Ayan mga karesbak, ah, nandito nga pala ako sa harap ng DALI. Ano? Ayan o, DALI Store. DALI Everyday Grocery. Bali, niyayaya ako ng aking ka-buddy na mag-grocery dito. Mamimili kami ng konti para naman may makain kami ngayong gabi. Ano, ah, tara, samahan nyo kami. Oh, ayan, ayan, tara. Pasok na tayo. Ayan, at, at, at papasok na nga kami din sa ano, din sa DALI. At kami madadali rin eh. DALI Everyday Grocery. Yan. Nadini na nga kami. Magdala ka ta ng basket, buddy. At talagang aray pupunuin natin. Ayan, ang mga mura ang mga bilihin din eh, oh. At ito ang aking buddy. Oh. Ayan, oh. At talagang kumuha na ng kape.
Ano kape na ito?
Oh. Yan. Kahit ano, basta't, basta't kape. Yan.
Ano na?
Oh, talagang marami.
Isa na.
Ay, tingnan niyo naman ang presyo. onse pesos lang at saka seventy-five centavos.
Onse. Ikaw, ano sa'yo?
Wala, hindi ako aring magkape.
Hindi. Ano mo?
Ay, ako'y mamimili rin ng akin at ako'y maraming kwarta.
Hindi lang.
Ang Batanggenyo rin maraming kwarta lagi.
Ah, good.
Oh, yan. Tika, bibidyohin ko.
Para may camera. Ito.
Yan, dito kami. At baka makagusto pa ng alak are. Oo. <laughs> Oh, din eh.
Delikado tayo.
Ah, may Vitamilk. At talaga na ang tasty. Oh. Talaga kami busog na rin. Ay, ubos na yung chocolate.
Kaya, ganito.
Chocolate. Ah, ito. Bibili ko yung aking mga anak na rin. Yan, bale ang presyo na rin ay four seventy-five lang. Ay, bibili ko yung aking anak. Uuwian ko. Oh. Dalawa. Bali, tatlo. Tapos is, ay, ito.
Tapos natin dalawa.
Ito.
Ubi, sabi ano.
Bili tayo na rin. Dito tayo sa DALI Everyday Grocery. Anim. Bali, anim na.
Tatlo lang sa akin, tatlo.
Anim.
Tatlo.
Anim. Ay, tig dalawa yung dalawang bata. Bali, anim. Chocolate tsaka ano, ayan. Iuwi ko yan sa amin.
Ito ako.
Iba din sa dalawang bata. Ayan, oh.
Isa akin.
Ay, nawala yung ano. Ito, utap. Masarap pare. Katirahin namin ito at nang, titirahin namin na rin ni Missus bukas na maga at ng madali.
Dali talaga. <laughs>
<laughs> Chichirya.
Ay kaganda ng pangalan ng everyday grocery na aray. Ay talagang dali. Ay daling dali. Oo. Ay kamumura. Ay trenta y tres lang oh. Oh, ay aray ano aray. six twenty-five. Ay parang aray chocolate.
Chocolate.
Ay brownies. Ay bibili ko palang chocolate yung dalawang bata.
Ito yung chocolate.
Hmm. Oh, mga chicheria. Ano pang bibili mo? Pade. Baso.
Walang ano dito.
Noodles. Oh.
Ah, cup noodles pala.
Yan.
Walang ano. Maanghang.
Bulalo.
Ano dito?
Ay kamumura talaga ng bilihin din eh, oh. Ayan, oh, nakikita nyo. Ayan, oh, oh. Oh, ay kamumura. Upload ko.
<laughs> Saan po kayo, sir?
Oh.
Saan barko po?
N W kami.
Ah, tawagin niyo na po lahat ng inyong kasama. Murang-mura, di ka?
<laughs> Oo.
Mm.
Ayan, oh, ay may french fries pa.
Murang-mura, sir. Yan, may mga malalamig din naman po kaming soft drinks.
Ayun, may malamig na soft drinks na.
Tapos may mga beer.
Ay talagang beer nga, ano.
Bawal ang beer.
Ay wala.
Oo.
Oh, ay talagang.
Bawal.
Murang-mura po yan kasi private label.
Ay sige po at kami bawal na rin. Parang aray masarap. Parang ay matikman ko ngayon.
Coconut.
Aray ang akin. Inyo ang soft drinks. Oh, ay may mga hotdog rin din eh, oh. Ayan, misis. Oh, ay talagang tingnan mo at sa susunod na sahod ay ako din na talaga mag-grocery. Ay kamumura ng tosino. Oh, ayan oh, mga marinate na. Manok, o toyo, ay talagang kompleto. Ay isang kapay talagang madadali tayo rin eh. Kahanap kami. Oh, may bigas. Oh. Kahanap kami din eh ng ano, chocolate. May bibilhin ka pa ba, de?
Wala na.
Wala na? Ah, ay di tayo maghanap ng ano. Pila ko ng chocolate para doon sa dalawang bata. Ay parang masarap are. Gustong gusto rin ng aking anak.
Mister Chicks.
Oo, oo.
Sarap yan eh.
Parang are gusto nga ng anak ko. Bilhan ko nga yung dalawa.
Dito yung gusto ko.
Talagang, ha? Parang nadali ako ng anak ko ah. Are, chocolate.
Ah, may chocolate na.
Ano kaya maganda rito mabili? Marshmallow. Kumpleto rin dito.
Ito.
Parang ito yata ang gusto ng bata ko ah.
Ito. Chocolate.
Ito. Ano kaya ito? five pesos. Ay hindi, marshmallow to eh.
Ocho. Eh, ocho.
Ah, otso. Ayan, otso lang. Apat lang.
Buddy, pahati nga ako at baka hari mapuputol. Ah, maputol ay hinahati. Talaga mapuputol, ano?
Ah, ito isa.
Oh.
Ito.
Alam niyo, one, two, three, four. Ah, ano pa ba ang mabili din eh? Are, full, ay, are. Dalawang bata, magkano are? Milk chocolate, eh, forty-six mahal are ah.
twenty-six. Eh, ito sa twenty naman.
Chocolate din ba ito? Are na lang. Oh, ay, are na yan, siguro. Pwede na yan sa dalawang bata.
Dito ba? Ito, twenty-five ah.
Okay na yan. Pwede na yan sa dalawa kong bata. Are, magkano kaya are? six twenty-five.
Dalawang flavor yan. Ano ba ito isa?
Mm-hmm.
Strawberry.
Mm, pwede na yan. Halagang two hundred na siguro. Hindi lang siguro two hundred yan, ano?
Lagpas niya.
Ha?
Lagpas niya.
Lampas na, ano? Eh, bahala na. Basta't ako'y mamimili. Ah, bahala na, misis. Ako mamimili ngayon. At kami papunta na sa counter ni Buddy Katag at kami magbabayad na. Okay na, Buddy? Bayaran na natin yan. Hindi ni. Ah, diyan. At kami magbabayad na. Ayan. Bukod mo ba din sa akin? Bibidyohin lang kita.
O sir, ba, ano?
Bawal?
Hindi po, bawal ano lang po. Bawal siya na lang po.
<laughs> Oo, ayan.
Bawal po sa amin. Baka kasi ako eh, baka kayo maraming pagkakautang eh, masingil ako.
Ay, tapos!
Baka may maghanap dito, sis.
<laughs>
Makakita ako, di ka?
Ayan, at kami magbabayad na ano, ah, mamaya na lang ulit tayo magkita-kita sa labas.
Yo.
Ayan nga at namili na kami. Ayan, oh, oh, oh. Oh. Ay talagang DALI Grocery. Ay,
Wow.
hindi namin nabidyohan yung ano, yung pag pagbabayad.
May babayad.
Ayaw magpa-video nung ano, nung
Bas,
nung ano, nung cashier at bawal daw. Kaya hindi namin nabidyohan. Kaya grocery na kami ni Katag.
Ano ka na? Ano ka na ng mainit mo? May kape na din eh. Dinay, dinay.
Natawag yung aming kasama. Naiinggit kasi nag-grocery kami. <laughs> Doon kami sa Dali.
Business mo na rin. Kape.
Kahit ano ba, de, basta galing libre.
Yeah, libre. <laughs>
Galing dali.
Daling, dali. <laughs> Naari na. Naari na ang daling, dali. <laughs> Tuwan-tuwa si Bane. Naari na ang daling, dali. <laughs> Ayan yung kasamahan namin, oh, nagtatago sa pinto. Ay, Bane, kami na, dali. Nadali kami. Ay talaga ng mga pangalan pala kay Dali. Talagang daling dali.
Ha? Mura mura nila. Mura? Mura. Ah,
<laughs> Ito ang dalawa kong kabady. Isa sa phase two at isa dito sa phase two B. Yan, kasama ko siya dun sa isang vlog ah.
Baka mga taga Mindoro dyan, naghahanap ng mga mangya na may buntot.
Yeah, iyan. <laughs> Bakit may buntot pa? <laughs>
Dumating.
uh. Ayan mga karesbak, at hanggang din nila lang at talagang tayo nadali. Oh, ay talaga murang-mura lang.
Ako.
Uh, pinagbayaran ko lang. Ang dami nito oh. Pakita ko sa inyo kung gaano karami to ha. Ayan oh, ayan ang pinamili ko. Oh, kita nyo? Tingnan natin kung magkano yung presyo. Ayan oh, tingnan nyo yung mga presyo lang oh. Oh. Yan, mga murang-mura oh. Pinagbayaran ko two hundred forty-seven fifty lang. Ayan oh. Oh, kita nyo naman. Kung sa dami nung napamili ko, ito lang yung napagbayaran ko. Kasi nga mura yung mga tinda ron sa DALI Everyday Grocery. Kaya kakain muna kami. May merienda muna kami ng mga buddy ko rito. At talagang nakakagutom. Ang oras ay alas onse na. Uh, kita-kita na lang ulit tayo sa susunod natin na vlog. Ano? Uh, susunod na upload. Uh, maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta, sa mga lagi nanonood sa aking vlog. Huwag sana kayo magsasawa at patuloy kayong sumuporta sa akin para matulungan yung lumawak yung ating channel. Ano? At balang araw ay babawi ako sa mga nangangailangan. Yan. May plano ako pag tuloy-tuloy na yung ating salary kay YouTube. May plano rin akong sa ibang bagay. Ano? Okay, hanggang dito na lang at kami magmimerienda na at naupak na yung aking mga kasama ng daling dale. So, bye-bye. <laughs>